Ilang linggo na mula nang iwan mo ako, Henry. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako sanay na nawala ka. Hanggang ngayon, nahanap-hanap pa rin kita.
Ah, Ma'am Ellen! Ay, ma'am, pasensya na po pero may bisita po kayo.
Ah, sino daw?
Ay, ma'am, andun po sila sa labas eh. Dali ho kayo.
Troy, ano ito? Sino ang bisita natin?
Tikitan niyo lang po.
Leila? Elize? Diyos ko. Ano po? Ma'am Ellen. Ginulat niyo naman ako. Bakit hindi kayo nagpasabi para nakapaghanda man lang ako? Magaling ka na ba talaga, ha?
She's fine. Magaling na si Elize.
Oo nga, mukha ngang mas maaliwalas ka ngayon kaysa nung huli tayo nagkita. Uh, nagkalaman ka, anak. At saka lalo kang gumanda. Magaling ka na ba talaga?
Alam mo kasi hindi na kasing frequent yung treatment ni Elize two months after the surgery. Tapos, bumawi na kaagad yung katawan niya after four months.
Masayang masaya ako at nandito ka na, anak. Um, uh, salamat sa Diyos dahil nalagpasan mo ang sakit mo.
Ako rin po. Ang saya-saya ko. Masaya ako dahil nandito na ulit ako.
Halika, sa loob tayo magkwentuhan. Magpapahanda ako ng pagkain. Halika, pasok ka, Leila. Halika.